Ang may hilig mangutang. Pero pagdating ng bayaran, mahiyain naman. Lagi na lang sasabihin, "Magbabayad po ako. Bigyan mo pa ako ng time." Kahit na ang tagal-tagal na ng utang nila, meron naman diyang sinasadyang hindi magbayad. Makikita mo nakakapag-live sa Facebook, ang ganda ng pagka-edit ng mga profile, ang ganda ng mga post nila, pero ang inutangan nila, hindi na nila naalala. Ako, iisa lang yung ma-advise ko dun sa mga mababait na nagpapahiram ng pera. Yung pahiramin nyo, yung mga taong malapit lang sa lugar ninyo at huwag kayong magpapautang dun sa mga taong hindi nyo nakita or nakilala. Kasi yan ang experience ko. Inano lang sa akin yung bang nirefer lang. Akala ko naman matino. Maraming mga OFW ang hindi marunong tumupad sa usapan. Mabait lang kung makiusap, pero kapag pinagbigyan mo ng pinagbigyan mo, hala, lumalabas ang pagkaabusado. Kaya mahirap magtiwala sa mga kapwa natin Pilipino na kahit hindi natin kapwa Pilipino, basta pagdating sa pera, huwag po tayong magtitiwala kasi mahirap ang pagbayad. Madali ang mangutang pero hirap silang magbayad. Minsan sila pang may ganang magalit at manira ng kapwa. Nasisira ang pagkakaibigan, magkakapatid, pamilya, magkakamag-anak. Bakit? Mga nangungutang, walang disiplina sa sarili, irresponsible, dishonest, hindi marunong mahiya. Kaya ganun ang nangyayari. Kung ikaw nangungutang ka, para hindi masira ang pagkakaibigan ninyo, pagkakamag-anak ninyo, pagkakapatid ninyo, magbayad ka kapag may pera ka na. Mangutang ka na lang ulit kapag nagipit ka. Ganun lang kasimple yun. At least, hindi sasama ang loob ng inutangan nyo kasi nagbayad kayo.
Nagagalit ang inuutangan ninyo kung buwan, taon, hindi nyo binabayaran. Kasi irresponsible kayo. Kung responsible kayo, maaaring babayaran ninyo sa oras ng usapan ninyo. Yan ang number one problema ng mga taong nangungutang. Irresponsible. Hindi nahihiya. Sa totoo lang. Kasi kung may hiya ka, hindi mo kilala yung taong nagpahiram sa'yo. Ni hindi mo rin kaibigan. Tapos yung pinaghirapan niya, papakain mo sa pamilya mo. Hindi mo babayaran ng ilang taon, ilang buwan. Hello? Ayos ka lang. Nakakatulog ka ba ng mahimbing sa ganyang ginagawa mo? Mangangako ka magbabayad, kailan? Kapag puti na ang buhok mo? Kapag bumalik ka na sa Pilipinas? Kapag wala ka ng trabaho? Tapos sasabihin mo naman, "Ay, wala akong trabaho." Tapos mangungutang ka dito, kaliwa't kanan. Kapag siningil ka ng kaliwa't kanan, sasabihin mo, "Sarap na lang magpakamatay. Hindi ko na alam kung paano ko babayaran yung utang ko." Ay, ang drama. Number one yan ng drama ng ano, ng mga nangungutang. Kaya dapat kung ikaw, wala kang disiplina sa sarili mo, kung irresponsible ka, dishonest ka, huwag ka nang mangutang. Huwag ka nang mamerwisyo ng kapwa mo. Alam mo, ako siguro kung walang pera na extra before ako nagpahiram sa inyo, malamang siguro pumuti na lahat ng uban ng ulo ko sa utang ninyo. Pero chill lang ako kasi nga God is always good. Ngayon, magpakasaya kayo. Time will come. Kung anong ginawa nyo, mapabuti o mapasama, pagbabayaran nyo yan. Kung masama ang ginawa nyo, syempre, ang parusa nyo, alam nyo na yun. Kung mabuti ang parusa ang ginawa nyo, kabutihan din ang aanihin nyo. Ganun lang yun kasimple. Kaya kung ako sa inyo, kung may utang kayo, magbayad kayo. Huwag kayong mangako ng mangako, tapos napapako. Kasi sa ngayon, okay lang kayo, pero time will come, you will pay for it. Tandaan niyo yan. Thanks for watching and God bless. Ayan, dyan sa may mga utang, magbayad na kayo ha. Thanks for watching, guys. God bless.